Yo! Nandito tayo sa may fishport, mga par. Oo, nagpagdatingan na yung mga isda dito, no? Agaw!
Go, go! Go! Go!
Aray ko. Lamig. Ah! Ronald! Uy! Flying fish! Ah! My goodness. So mo ni buang sa kuan fishport buang na. Damoy ikaduha da.
So weird.
<laughs> Shout out ni Bordy. Bordy! Yes. <laughs> Yes. I'm here.
The Fishport boys.
<laughs> So ito yung flying fish, mga paro. Ah, flying fish. So shout out ni Rasmus. So shout out sa diha. Wow. Hi. <laughs> Kagon.
Isda, mga isda.
Nagpakati man eh. Lagi ganahan din sila. Okay.
Dito, yan, yan.
Bayot na, bayot. Ah, nanggawas ng mga sulupin ho. Nakita yung ebidensya. Mao.
Kanan sa Kaminggoy ba? Wa mo kaning ginawa.
So asin magilang isda, no?
Hi guys. Tama na yun. Buhay ka ba?
Mas kuha nito.
Hi guys. Uso.
Wawa naman itong isa oh.
Okay mga par. Malalim na po dito.
Na mga badyo dito. <laughs>
Yo. Natag yo.
Lago kayo.
Yo. Uwi na ako.
Rasmus.
Oy.
Okay, thank you. Daw makaya.
Patay. Baho isang patay.
Patay jacket, patay. <laughs> Makita na po ito mga daw nga na diri. So na, libre na kinila oh.
Mga par.
So na diri oh.
Okay mga par, nana pod makita na pud ta dire.
Kawa na minggoy.
Bombak na ka.
Kawa na minggoy. Sa. Oy, mga tanan tagapambot. <laughs> Okay, thank you. Okay. May pangatag Pinoy na be?
Wa pa ko mobalik nimo. Asa ba yung sultan mo? Thanks.
Dari ba tayo? Dari ba tayo? Okay. Dan, pawas ako tabi. Salamat ni Ninola, no?
Bugmari dire. No. Nagpalit ko kaho akan natay complete uniform ta.
O, di ba? Libre na.
So ipili kay abagat ron.
Sa ilang mga libor, mga par. Dito mo par ay. So may isa pang darating mga par, oh. Yun, may aliya na naman oh, mga par. Aliya.
Solo parts. Vamos lang part.
Daming isda mga par.
Lumalang part.
Daming isda rin. Ganun pa rin. Halo-halo. Naniw saka suwasit. Last na to mga par, no? Last na. Last na rin.
Pagko na papunot alay na padung atong
May robot.
Kaya di nagkakot kay kota ko na.
Mo. Yee! Yee!
Abadia.
Thanks! Ah, di ba? Kaya dito ka sa probinsya, mabubuhay ka talaga. Masipag ka lang. Uy, nagunsa na ang pagkadiha. Hi vlog. Welcome to my guys. Hi. Wash out ni Juan.
Si Matin ko na patawagin kay.
Hoy, shout out Kapitan. Langunay na sa Kapitan ah.
Kanay dapat daw. Sa kakat ko.
Ito na. Thank you.
Eh, sorry.
Lakaw na ta mga par. Thanks to Juan, Noe. Shout out Noe. Oh, di ba? Tulong-tulong ka lang. Mag-isda ka na. Nabuhan na yung isda natin. <laughs> Ah, di ba? Mamaya, binta na. May apilyon pang lumaong mga par, no? Yan, oh. Kakarating lang nito mga par.
Weirdong Vloger!
Ah? <laughs> Wa ka, iniglina na ko no. Kuwaon.
Interview ang Weirdong Vloger.
Ano ka? <laughs> Amot ko kisa tong manok. <laughs> Kamoy nakakuha to. Kamoy nakakuha to. So, kani sila dahil ang nakakuha na to mga par, no? Ang nakakita sa pambot na green mga par. Itong taga Kumbado. So, kaning pambuta. Ah.
Ang daot mo nakakita.
<laughs> So sila ay nakakita no mga par.
Mana gipinlan ni Gundon.
<laughs>
Kaning kaha na tayaon ba? Di ba kani makatinan mo? Dahil na wala. Ano ko ya?
Dara. Okay, thank you. Jilin na ka ay, Jilin. Jilin. May Jilin na mga par, Jilin. So ito na yung naging isda natin lahat mga par. Wow. Punta tayo na mamaya sa eskina. Shout out ni Kapitano. Kapitan ng vlogger.
Shout out Paldo Queen.
Oh, shout out ni Paldo Queen mga par. Wait, tinaguan na nila dito.
Di man siya basta-basta.
Ano? At ito. Balik, balik yan ang isda.
Sige.
Shout out sa mga kuano, sa ato mga nimpalit og isda na to, no. Shout out nila ma'am. So, aray, asa pa si posisyon ning kuan kinintos.
Sige na diha.
Posisyon ano? At what ilang ko diri ah?
Na ara ba ko tas init?
Di ato lang asa man to. Maling kata. Tandong.
Way sa kong silupin ko ano sa
Oh, pana. Paano yung kata diri mga par kay pasensya na ako. Pasensya na ka. Asa naman mo? Alay, sana all. <laughs> Alright. So, ano to? Ano man eh? Siguro lagi. Ah. Ini na naman kato. Ya, tayo ni kuan eh. Kurang kay kabar eh. Palitan na naman ang usa. Ano usa ka kuan ba? Palitan naman na. Para sarado 500. Ano ba? Kani. 100 na tanan.
200.
100. O, 500 tanan.
Oh, kuan ni sa kog dakong silupin.
Oh, sige, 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 sige. Kitang katag.
Okay, So much.
Okay, thank you.
Abang ilo kay naghuyap naman sa kuan.
Manguyab na.
Sa manok.
Yee! So, shout out sa akong vlog eh. So, daghang salamat nila ma'am, no.
Ay!
Yorot gipakyaw nila atong isda. Okay, bye-bye. Bye-bye. Yee, thank you. Alright. Naka 500 tayo mga par, no. So, timing talaga yung pagpunta natin doon. Wee!